Good morning, guys. So let's eat breakfast. So ito na yung breakfast ko, guys, nilagang saba. Of course, may bagoong na isda galing sa Manwangan. At saka yung dilis na binili ko sa Bagsakan. So kain. Ito na yung breakfast natin kay kuan. Kanang Hulyo karon, char. Basta Hulyo, magtipid ta sa bugas. So ayan guys, nilagyan ko na siya ng suka. Ito lang yung almusal natin kay Hulyo karon. Waray bugas, charot. <laughs> Sarap ng bagoong. Bigay ito ng aking hipag. Salamat, Ning, sa masarap na bagoong. Hindi na niya pinabayaran. Tsaka dilis. Dilis na napakasarap. Di ba napaka-crunchy? Hindi siya maalat. Kamura ng dilis sa Tigawayan, guys. 150 lang ang kilo. Sarap.
Mami,
Habang nagpi-film ako, ayaw na dyan niya.
Mami, Mami.
Okay. Ang dami nakalagay dito. Pero ang kakainin ko, tatlo lang naman. <laughs> Tatlo sa almusal, tatlo sa lunch, tatlo sa hapunan. Charot! Diet turn! Pilingon. So, kumusta naman kayo, guys? Ito yung content na hindi pinag-isipan. <laughs> Wala lang, i-press ko lang yung ating saging at yung masarap na bagoong na isda. Wala kami maanghang na suka, guys. Gagawa pa ako kasi alam nyo naman nasa bakasyon, galing ako sa bakasyon na. Pag kumain ka, pag mukbang, huwag ka na mag-arte-arte. Shout out sa kumakain dyan ng saging. Saging lang sapat na. Hindi ko alam kung makita, no? Ito saging padala to ng ate ko. Galing sa aming kasagingan. Sa bukid. Parang bundok ng Yaban. Bukid pala. Sa bukid ng Yabaan. Shout out sa mga taga Yabaan dyan. Charot.
No ice cream for me.
So yun lang, guys. Pasensya na. Nagpalaway lang ako. Kakain muna ako. Thank you for watching. Bye. God bless us all. Ingat kayo.